Mutisting lang po daw ta og himo og lumpia sa puso sa saging, mga par, no, kay naa man ta sa bukid nagpuyo, dili gyud ta problema diri kung asa ta manguha ang puso sa saging. Kung puso lang pud sa saging ang atong problemahon, sus, perting daghana sa atong silingan ng taon, mga par, nagbitay lang. Basta ayaw lang po ng puso sa silingan, mga par, imuhang sungkiton ha, kay bawal man na. Basi unya sa barangay ta maghimo og lumpia ana, mga par. Unya ato lang pong hiwaon ni atong puso saging, mga par, ug ana ra kadagko, nipis-nipison lang gyud siya nya pagkahuman ato giwa, mga par, ato nang butangan daw og suka og asin kay ato nang lamason. Ato gyud na siyang pigaon og maayo kanang mugawas gyud bitaw iyang mga duga gyud bitaw, mga par, kay para dili siya upload ba. Murag lain na gyud na imong hunahuna diha, mga par ba, kay atong lamas-lamason niya naay mogawas nga duga ba, murag dili naman gyud na mao. Ato lang po na siyang sagulan og isa ka buok carrots, mga par, para naa siya color ba, kay mura bitaw kanang lagom ra man pud kay tan-awon gud kung puro ra pud puso sa saging. Pagkahuman nato gihiwa sa mga aromatics, mga par, ato lang dayon ang gisahon atong giniling. Nya ato gyud na siyang timplahan og pampalasa, mga par, kay mao man ni magdala og bida sa atong lumpia nga puso. Pag golden brown na gani ang giniling, mga par, ato nang ihulog na atong piniga nga puso diha. Unya ato lang pud dayong isunod ni atong carrots, nya add lang pud ta og toyo diri, mga par. Nya og kauman halu-haluon gyud nato nagmaayo para ang lasa ba bukatag gyud bitaw. Nya pagkahuman da, mga par, okay na na ato na siyang pabugnawon siya bago nato baluton. Ayaw lang pod mo katingala diri, mga par, sa among lumpia wrapper kay yelo na gyud na daan. Kung ako gani no, natingala na daan. Kay ang among lumpia diri bisang mao pay paghuman og balot namo ah. Golden brown naman ang color. Kung dili lagi ka maswito diri sa among lumpia wrapper, mga par, no, makakaon jud lagi ka og kanang hilaw bitaw. Unya, mga par, basig nagtuo mo og dali ra kay maghimo og lumpia nga puso ng saging, mga par na. Kung sa tinuod lang napuno na gyud naglamok akong mga batiis dire karon. Nya perti na gyud akong lipaya, mga par, kay nakahimo ko og 16 ka buok. Unya pagkahuman nato og balot diha, mga par, ato lang pud dayon ni prituhon. Ay kay murag lawom na kayong gabi, murag maabta na pud ta ani og alas 12 ba. Unya gani ka na magprito ka og lumpia, mga par, ayaw yun na siya og biyahe-biyahe kay dali ra pud kay na siya maluto. Nya kung dili ka gusto mahimo nagsinog ba, bantayi gyud na imong lumpia daw habang nagprito ka. Bisan first time ra nako ni gihimo ning lumpia puso ng saging, mga par, no, dili man pud ta makaingog dili lami kay pagtilaw nako ganiha nakasinggit man gyud ko og tabang. Kung naa mo'y mga puso sa saging diha, mga par, testingi na ni ninyo kay perti yung lamia ba. Unya mao ra po niya akong ma-share sa inyo ha karon, mga par. Kita-kita ta next video, no. Pila ra goy pag-istorya eh. Kaunsa ko.